Magandang araw po sa inyo mga mager. Welcome sa ating channel. At for today's video ay papakita ko lang sa inyo yung aking solar setup. So ngayon po ay hindi masyadong mainit. So ganito po yung charge niya, 13.6. Ito na po yung inverter, gumagana siya ngayon. May load na electric fan doon sa kwarto. So, ito po yung kanyang charging. So, ito lang po yung battery ko. Ito po ay pinaglumaan ng sasakyan. So hindi ko po na kinonek yung isa. Naka-charge. Mamaya ako i-charge. Ito munang malaki. So hindi ko na sila pinagsasabay-sabay. Ayan. At ito naman po yung panahon ngayon. Oh. Ayan, makulimlim. Pero may harvest pa rin tayo ng power. O, ipakita ko naman po yung solar panel. Ito po yung 100 watts sa solar panel. Yung binili ko sa Happy Choice Shopee. Ito naman yung maliit. Ayan naman si Layel. So, ayan. Ito yung aking small setup. Ito nilagyan ko dito ng USB. Yan, ilaw ko sa gabi dito. Ito nabili din sa Shopee. Shopee din niya nabili. Tapos dito naman yung output ng 220. So actually hindi po yan 220, 198 lang ang setup niya. Ito po, nagbili na rin ako ng multi-tester para matest yung ating power. Ayan. So ito po ay papunta dun sa ilaw ko sa hagdan. Ito naman ay papunta dun sa baba, sa may orasan. Diyan din po nakakonect yung orasan na digital. Tapos ito po mga mager yung aking battery. Ito ay 6SM. So plano ko pa itong palitan, i-upgrade ko ng Life P04. Nag-iipon pa lang tayo ng budget kasi masyadong mabigat sa bulsa. Mahal-mahal yun, nasa 14K. Ito pinaglumaan din naman ng sasakyan yung sa multicab. Ito pinaglumaan din ng motor. So dito ko sila china-charge sa solar. Ayan po yung aking small setup. So dito full bar pa naman siya kasi nagkakarga naman, oh. Umaabot na 14 volts.
So yan, hindi pa po masyadong tirik ang araw, ganyan. Ganyan ang makulimlim. Pero may harvest pa rin tayo ng power. So ayan po mga mager, hanggang dito na lang po muna yung ating video. So upload tayo ng panibagong video kapag may mga nabago na dito sa setup natin. So sa ngayon ay ito lang muna yung battery ko. Yan muna ang battery. Tapos ito lang yung aking setup. So nandun naman yung aking solar panel. So balak ko pa rin dagdagan ng isa pang 100 watts na solar panel din. Ayan po mga mager lang ang aking setup. Small setup. So napapakinabangan naman. So i-upgrade ko pa yan.